Magandang gabi po. Ako po si Mike Singo.
Ako po si Papaya Guanio.
At ito po ang twenty-four oras. Natutulog din ang balita. Oh, excuse me po. Tomboy, nabuntis. Aha, paano nangyari yun? Papaya, pasok!
Live na live ho tayo ngayon dito sa studio kung saan i-interviewin natin ang tomboy na nabuntis. Magandang gabi ho, Miss Melody. Ako nga ho pala si Miss
Magandang gabi rin po.
So, Miss Melody, ano ho ba ang nangyari?
Ganito po yan, naglalakad po ako. Eh, may, may bigla pong humablot sa akin na lalaki. Mm-hmm. Ano po siya, kalbo po siya, maitim, pandak, napakapangit po. Hindi ko po sukat akalain na dadalhin po niya ako sa isang madilim na lugar. Ngayon, ganito po ang nangyari. Ito po ang kabuuan ng aking ano, kahirapan. Kaya hirap na hirap po ako ngayon.
So, paano ho niyan? Paglabas ho ng bata, paglaki niya, paano, paano niyo ho sasabihin sa kanya ang totoo?
Ewan ko po, sana po mahuli na po siya. Para kahit pa paano, kahit pangit man po yun, kahit mukhang tiyanak po yung taong yun, anak din po niya dinadala ko.
Huwag ho kayong mag-alala, Miss Melody. Hahanapin ho natin siya. Tutulungan ho namin kayo. Maraming salamat ho. Ako nga ho pala ulit, si Miss Papaya Guanio, nag-uulat.
Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko. Panaginip na kathang dakila nitong pag-iisip ko. Ang katulad mo raw ay birhen sa abang altar ng purong pag-ibig. O kay ganda, o kay gandang mag-alay sa iyo.
Ion Firm. Pampaganda, pangsupapa. Bili na!
Yes, yeah, right.
Adik sa E P S A, nahuli. Tignan niyo po. Ayan po. Huwag niyo pong tularan yan. Mga bata, patnubay ng mga bata. Kailangan.
I was gonna clean my room until I got high. I was gonna get up and find the broom, but then I got high. Uh, my room is still messed up.
And I know why. Why, man? Yeah, because I got high. Because I got high. Because I got high. La, la, la.
Rapist! Rapist ni Melody Cuevas, nahuli na. Pasok!
Live ho tayo ngayon dito sa Cutud Jail kung saan i-interviewin natin ang gumahasa kay Miss Melody. Excuse me po. Totoo ho bang kayo ang gumahasa kay Miss Melody?
Wala mo kasalanan, hindi mo alam yun. Asante mo ako.
Magpakita ho kayo sa camera.
Hindi mo mene.
Ano ho ang... Excuse me po?
Kahit po.
Ano ho ang masasabi ninyo? Totoo ho ba yon?
Hindi po. Nasusunod mo mga lalaki sa amin. Tapos nakita ko mga tatlong lalaki, nakita ko siya na narinig. Tapos tumakbo ako.
Pero sinabi ho ni Miss Melody na kayo ang gumahasa sa kanya.
Wala akong alam yan. Tignan mo ako.
Naku!
Walang yaka! Ikaw nga nakabuntis sa akin! Walang yaka! Walang yaka! Walang yaka! Ikaw nga nakabuntis sa akin!
Sandali ho! Sandali ho! Hello? Ano ho, siya ho ba talaga ang nakabuntis sa inyo?
Opo, opo! Tingnan niyo, mukhang tiyanak. Sinabi ko naman po noon sa inyo eh. Kaya tingnan niyo, laklaki na nga po ng...
Nasaan? Nasaan?
Halika, ayan, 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 ayan!
Walang hiya ka? Sana!
Ay, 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 ay,
Tangina mo ka, patay ko na ito. Paliati ko, sinaboy mo ay. Sinaboy mo, putang ina mo.
Ngayon ho, ayaw ho talaga niyang umamin. Sandali ho at papakalmahin natin siya. Excuse me po.
I bless you.
Ano ba? Ayaw mo ba talagang umamin?
hindi oh. Ayoko, hindi ako may kasalanan.
Pasensya na ho kayo. Meron ho siyang konti. Excuse me?
Ano yun?
Ngayon ho ay atin nang nasaksihan ang pangyayari dito sa Cutud Jail. Ngayon, pupuntahan ho natin si Miss Melody kung kasalukuyang umiiyak. Ano ho ang masasabi ninyo?
Masakit po kahit po ganyan. Kawawa naman po ang magiging anak ko. Ayaw po talaga niyang aminin.
Maganda dyan, mabitay. Tangina niyan.
Kailangan dapat bitayin na lang ang punyetang tiyanak na yan.
Walang hiya kang ngongo ka? Nirape mo pa ate ko, virgin na virgin yan?
Oo nga. <laughs>
Eh,
Ayun ho. Maraming salamat ho. At ngayon, nagpapaalam na ang twenty-four oras. Bye-bye.
Haarscherp printen. Double A paper. Double quality paper.
Shampoo, conditioner, at mga pampakulay ng buhok. Ngayon, ginamit. Reban. Pasok.
Gusto niyo bang makasave para sa inyong pagpapaganda? Heto ang tip. Hi, Miss Maricel. Ako nga ho pala si Papaya Banyo.
Yes. Hello?
Magkano ho naman ang reband niyo?
Ah, ito, two hundred lang. Kaso, may balanse pa ako ng isang daan.
Saan ho ba kayo nagpa-reband?
Dito lang, dito lang sa Cutud.
Nasa Cutud din ho, no?
Mm.
Akira. Akira. Akira pa.
Kaya Kira ako nagpareban.
Feel na feel niyo ho ang bago niyong buhok, ah?
Siyempre, yeah, right.
Ano naman ho ang masasabi ng tip sa mga nagnanonood sa atin ngayon?
Hello, yung gusto mong paganda, dapat bumili kayo ng mga gamot na mura. Sawsaw lang po ako. At yun, mura lang yun. Yung labor, three hundred. Ay, ito, ay, ito ang aking ginamit. Iron Firm to, meron A B C. Uh, two eighty lang to.
Saan niyo naman ho nabili yan?
Ito, sa Angeles.
Ngayon mga kaibigan, kung gusto niyo hong gumanda ang inyong mga buhok, bumili na kayo nito. Kung kayo ho ay tatanungin ng isang kumpanya sa, sa shampoo or ganyan, conditioner, aalokin ho kayo maging model. Papayag ho ba kayo?
Ba, syempre, ikaw naman, model yun. Syempre, papayag ako, no?
O sige po, maraming salamat po. Maraming salamat, Miss Maricel.
Thank you.
Tiyanak, gumagala sa Barangay Cutud. Live na live po tayo. Papaya, pasok!
Magandang gabi ho mga kaibigan. Nandito ho tayo ngayon sa Barangay Cutud kung saan merong nababalitang gumagalak na tiyanak. Ngayon ho ay ating hahanapin.
Narinig niyo ho ba yon? Nakakapangilabot, hindi ho ba? Ayun, may tao! Mag-interview ho tayo. Totoo bang may gumagalang tiyanak dito?
Ay, totoo po yun. Nakakatakot siya. Nakakatakot talaga.
Hindi nga po namin mawari.
Ito ho, ito ho.
Bakit po takot na takot po kami? Sobra po, grabe. Lalo na kung makita mo mata niya.
Dali! May naririnig ako. Hanapin ho natin to. Nasaan? Nasaan ho? Banda dito ko ho siya naririnig. Parang gumagalaw ang puno. Nandyan ka ba? Naku, nakakapangilabot. Nasaan? Wala ho. Ayun! Ayun! Dito! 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 Ayun! Ayun mo! Ayun mo! Ayun mo! Nasaan?
Dati ni Blessing.
Naku!
Ano bang nasabi buto gito?
Ayun ho! Ayun! Ayun! Ayun ho! Ayun! Ngayon ho ay ating nasaksihan na totoo nga pala ang sinasabi dito sa Barangay Cutud, Angeles City. Maraming salamat po. Ako po si Papaya Guanyo, nag-uulat.
Ako po si Mike Singo. Dito na po nagtatapos ang aming twenty-four oras.
Dahil natutulog din ang balita.
Excuse me po.